Exhale. Exhale, Miss Rio. Back to your body. You're back to your body.
Trending at usap-usapan ngayon sa social media ang behind-the-scene footage na ito nila Ruru Madrid at ng beteranang aktres na si Rio Locsin sa set ng kanilang G M A teleseryeng Black Rider. Makikita sa video na walang tigil sa pag-iyak ang beteranang aktres at halos di na ito makahinga sa pagdadalamhati. Makikita naman na nakaalalay at niyayakap pa ni Ruru para pakalmahin si Miss Rio Locsin. Walang eksplanasyon ang nasabing video kung anong totoong nangyari. Kaya't kumalat ang samot saring espekulasyon sa social media, inatake di umano ng hika ang aktres, at walang maibigay na lunas ang production people, kalurks walay na naman di umanong medics sa set ng isang teleserye ng Kamuning. Hindi na makahinga sa kakaiyak yung veteranang aktres, wala pa din first aid. Di ba sila natuto from Eddie Garcia's incident pati kay Christopher De Leon, Diyos ko naman. Isa-isa nilang pinapatay mga veteran na actors, para makilala starlets nila, ganun. Ito ang ilang komento sa Twitter. Pero ayon naman sa iba ay hindi totoong hinihika ang aktres, at wala itong anumang karamdaman. Naglabas pa ang isang crew ng G M A na laging may nakaantabay na medics sa set ng mga serye ng Kapuso Network. Sabi na dala lang ng eksena si Miss Rio Locsin, kaya bumuhos ang kanyang emosyon at nailabas ito sa pamamagitan ng pag-iyak. Matagal siyang makabitaw sa karakter niya. Masyado siyang nadala, komento ng ilang netizens. Paraan daw ito ng ilang artista para magampanan nila ang role ng makatotohanan at kapanipaniwala. Gayunman umaasa ang lahat na sana okay lang si Miss Rio Locsin at walang anumang nangyari sa kanya.
Exhale. Exhale, Miss Rio. Back to your body. You're back to your body. You're back. You're in your body now. Yes. Exhale. Exhale. Long breaths, Miss Rio.
Electric fan, please.
Upuan kayo. Paupo na lang muna.
Pag nag-nagsipa sa kanya, linis yung mukha nila. Wala na silang sugat.
Ang galing, tita.
Lane, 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 Alin. Si assistant ng mayor sa akin, doktor.